Sagayno Remix.
Maayong gabi inyo tanan mga idol. Naay usa ka estudyante nga mo interview nako bahin sa ako negosyo sa ako barbershop. Ano mao na ni ako na tubagon, idol, ang iyang pangutana.
Giunsa ninyo pagplano ang inyong negosyo?
Ang una, atong plano kay gamiton mga butang nga gamit: razor, gunting, sudlay, o brush, pulbos, o lingkuranan. Kini kinahanglan kompleto ang imong gamit o salamin. Kini salamin. Oh, para naa kay gamiton sa pagtrabaho.
Giunsa ninyo paghanay or paghapsay sa imong negosyo?
Sa naa na ko'y mga gamit na kumpleto na ko gamit, nagplano na pud ko og pwesto nga duol sa eskwelahan. Gihanay nako para mangita ko og pwesto sa duol sa eskwelahan, highway o merkado nya para ang mga customer daghan sila. Okay, duol dali ra makita.
Ikatulo, giunsa ninyo pag-manage?
Palibre kog tupi nya ako ayohon og tupi ang mga customer nya og naay pangutana sa mga customer nga unsa ila gusto, imo sundon. Ako sundon nga ilang gusto pasunod. No, unsa ilang mga gusto, mga styles, mga tupi, mga pangan, lang sundon.
Giunsa nimo pagkuan na dili ma-bankrupt imong negosyo?
Kinahanglan nga o mag tigom ka og daghan na kay mga kita sa imong mga customer barbershop, kita nimo sa mga tupi na napoy maipon nimo nya mangita na pud ka, mangita na pud ko og lain nga Kuan, lain nga trabaho. Mag grades, ug hinay ang mag grades na ug hinay ang tupi, napoy nang naputahi ko sapatos, naputahi sapatos, shoes repair, putahi para dili mabankrupt ang ako negosyo sa ako barbershop para kanunay ang mga customer. No, di mawa ato trabaho. Usahay magmasans ko ta, ug naay pamasans, magmasans ko para naa po'y kitaon. Adlaw lain lain nagway way customer, ug hinay customer, nga na punta sa masans, pagtahi, sapatos o mga grades. Dili ta magsalig sa atong usa ra ka trabaho. Kay na may panahon nga hinay ang customer na nga rin ta sa lain nga trabaho nga ato natiguhan. Atong natiguhan. Oh, kaya na to sa atong natiguhan nato mao nay ato paningkamot gyud ta pagi. Okay na.
Thank you.
Thank you guys. Maayong gabi inyong tanan guys. Ang pangalan din ako guys si Pinoy Ipman. Oh, isa kong vlogger, barbers vlogger. Oh, thank you mga idol. Maayong gabi. Bye-bye.